Carmelo John Lazatin. Siya'y may napatunayan. Carmelo John Lazatin. Oh, oh, John, tayo para sa progreso ng edukasyon.
Ayun nga mga boss, naghahanda naman kami para sa home service dito sa Angeles, Pampanga mga bossing. Kailangan natin maaga umalis mga boss para maaga tayo dumating doon sa area ni na bossing. Tatlong motor nga yung pagsasalpakan natin doon mga boss at sa isang lugar lang. So maaga nga kami umalis dito mga boss, mga bandang alas kwatro para maaga kami dumating doon sa mismong area ni na bossing doon sa Angeles. So itong setup na ito mga boss ay recommended po ng isang customer natin na galing Pampanga na dumayo pa doon sa atin. Kaya isang napakalaking solid shout dito kay bossing na nag-recommend sa atin. Ayun na mga boss, at nakarating na nga tayo sa Pampanga. So at tatlong oras o apat na oras namin binyahe kasi paputol-putol lang yung biyahe namin at patigil-tigil. Nung dumating na kami dito sa mismong area ni na bossing, eh, pinagkape muna kami bago namin inumpisahan yung setup. Kung makikita nyo dyan mga boss, eh, tatlong motor po yan. So isang Aerox, isang Gravis, tsaka isang Honda Click. So pagkatapos namin ng pagkape mga boss ay inumpisahan agad namin yung pagbaklas para mabilis yung matapos. So sabay-sabay po itong baklasan mga boss. Nakikita nyo dyan mga boss, oh, isang Gravis na compartment at winawiring na rin yung mga speaker. Buti na lang mga boss ay binigyan kami ng magandang pwesto ni bossing para makagalaw tayo ng mabilis at makagalaw ng malawak mga bossing. So ito na nga, uh, sinusukatan na nga namin yung mismong compartment ni Gravis. So sa setup ni Gravis mga boss is six five set tayo, limang speaker po yan. So yung iba naman eh, hinahanda natin para dun sa Aerox at Honda Click.
Diyan, post natin sa group dyan.
Ayun nga mga boss, nakita nyo naman na malapit na tayo matapos. So lahat ng speaker ay nailagay na sa mga compartment ni sir. So dito nga mga boss, eh, ilalagay na natin yung mismong setup natin dito sa Gravis. So balik compartment na yan. So nakita nyo yung setup mga boss, yan yung magiging mukha ng setup nyo sa Gravis. Kaya sa mga paps natin dyan na malalayo mga boss, eh, kung magpapaservice po kayo, eh, mas magandang maaga po kayo magsabi or para ma-schedule natin. Kasi minsan di po kami tumatakbo, lalo na pag malayo, pag isa lang yung gawa. So sinasabayan natin yan mga boss para hindi naman talo sa biyahe. So malayo po kasi, Fairview pa po kami papuntang Pampanga, uh, Bulacan yon. So ayun nga mga boss, hindi ko na patatagalin to at isa-soundcheck na natin yung tatlong motor na setup natin dito sa Angeles, Pampanga.
Tuloy na serbisyong nasimulan, Carmelo John Lazatin.
Yes sir, okay lang yan.
Siya'y may napatunayan, dapat pagkatiwalaan.
Ayos oh.
Tatak Lazatin, si Carmelo John Lazatin. Sa tuloy-tuloy na serbisyong nasimulan, Carmelo John Lazatin. Siya'y may napatunayan, dapat pagkatiwalaan. Tatak Lazatin, si Carmelo John Lazatin. Oh, oh, John tayo para sa progreso, edukasyon at turismo, kalusugan, kabuhayan, at pag-unlad natin, John Lazatin, Carmelo John Lazatin. Maaasahan natin. Join tayo sa tuloy-tuloy na serbisyong nasimulan, Carmelo.